Kamusta, mga tropa? Eto na naman, pasada time na naman po ako. Peace po tayo, mga tropa. Ayan po, mga tropa, nag-aabang nga pala ako ng sakay dito sa pilahan. Siyempre, alam nyo na, dating gawi. Dito ko lagi pumipila sa likod. Ayun na nga, mga tropa. At ako nakapagsakay na nga. 578. Dito nga pala, tropa, sa likod ng palengke. Ganda naman na nasa loob ng tricycle na yun.
Wow.
Di ba, mga tropa? Uy, umawi pa si ate ng buhok. Mga tropa, ganyan pala itsura ko pagka naiinitan ng husto. Eh nga po, mga tropa. Eto ko, nakabalik na nga ako dito sa pila, mga tropa. Pangalawa pala ako dito, mga tropa. Tingnan mo, mga tropa, pag may tiyaga, may nilaga. Magugutom ka pagka di ka nagtiyaga. Yun na nga, mga tropa, andito na nga ako sa likod dahil nabiyahe na ako kanina, mga tropa. Mga tropa, pasensya na ako, hindi ko na-video ko kanina dahil nagmamadali kasi sakay ko, mga tropa. Ay nga, mga tropa, sa sobrang init, nagmala Ninja Turtles na naman po ako, mga tropa. Ninja Turtles ng Pinas po, mga tropa. Yung mga pinsan ko, mga tropa, nabiyahe na pala sa likod. Ay po, mga tropa. Ay po yung mga kasama ko, mga tropa. At kami yung nag-aabang na nga ng sakay dito. Nandito na nga pala ako, mga tropa, sa likod. Nasa harapan na nga pala ako dito, mga tropa. Ay po, mga tropa, makapagsakay na pala yung kasamahan ko sa harapan. Tingnan po, mga tropa. Ay po. Ang ganda naman ni ate, mga tropa. Sana all, akin ka na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ito na nga, mga tropa, nabiyahe na nga pala ang Ninja Turtles nyo ng bayan. Ito, mga tropa. Nakapogo nga pala talaga dito, mga tropa. Andito nga pala ako, tropa, sa Palayan, mga tropa. Tiga Palayan kasi naisakay ko, mga tropa. Ito nga pala, tropa, yung mga sakay kong bata, ano. Nag-aaral sa Wesleyan. Nagpapahatid dito yan. Pero nagbabayad ng 500 yung bata na yan kasi nung nagkulang lang sa budget, mga tropa.
Good job.
Pinagbigyan ko na rin siya, mga tropa. Dito nga pala nakatira yung bata sa may kapihan na ito, mga tropa, sa resort. Masarap siguro magkape rito, mga tropa. Subukan nga natin. Dito nga pala, tropa, sa Palayan. Barangay Aulo nga pala, mga tropa. Diyan po yan, tropa. Malabo na ang camera ko. Ay nga po, mga tropa, nanukot nga ako ng tinignan ko ang aking gasolina dito, mga tropa. Nangangamba rin kasi mapakalayo kasi dito, mga tropa. Wala ka maano ang gasolina. Pagka naubusan ka ng gasolina dito, mga tropa, sigurado, tsak, itutulak mo ang inyong motor. Baka gabihin ka pa. Ayun po, mga tropa. Ayun po, medyo marami pa naman, tropa, hindi pa naman pigado. Paano, mga tropa, hanggang dito na ako. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Thank you po.